Ayan. Isang mainit na hapon po natin sa ating lahat. Ako lamang po ay magpapaalala sa mga staff na ibinigay natin sa Barangay ninety-three. Mamaya po sa pagbibigay po ng tulong galing po sa pamahalaang lungsod ng Maynila. Mga minamahal po namin, manatili lamang po kayo po inyo pong mga upuan at hayaan lamang po natin ang ating mga staff na siyang lalapit po sa inyo. At sa mga pagkakataon po ito, palakpakan po natin ang ating kay Yorme Isko Moreno Domagoso. Muli po sa lahat po ng ating pong mga residente ng Barangay ninety-three, gagawin po natin sa maayos, organisado, at may sistemang pagbibigay po ng tulong handog po ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Manatili lamang po tayo nakaupo sa ating pong mga upuan at ang ating pong mga staff ang siyang lalapit po sa inyo. Pakilabas lamang po ang inyo pong mga staff na ibinigay po sa inyo. Yung pong mga family card, huwag niyo na po yan ilabas. Itago niyo na po. Ayan. Isa lamang po ang ilalabas natin. Muli po, mga minamahal po natin taga Barangay ninety-three, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso. Muli po, mga taga Barangay ninety-three, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso. At ngayon din po ang taus-puso pasasalamat sa ating pong direktor ng Manila Disaster Manila Department of Social Welfare, palakpakan po natin, Director Jay De La Fuente. Muli po, palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Magandang magandang araw sa inyo. Oh. Oh. Ha? May asin ka pa eh. Oh, eh. Nakakalungkot. Masyado niyo naman ako na-miss. No. Dalawang buwan lang yata, nandito ako eh. May sunog din. Oh, dinadalas-dalasan nyo ah. Ako, eh, mag-iingat kayo. Eh, sa totoo, lalo na uh, mabantayan nyo yung mga bata, baka mamaya, uh, lalaro ng apoy. Uh, medyo mahirap na pasensya na. I mean, of all the things, no? Uh, problema ng tao, uh, yung masunugan. But then again, uh, salamat sa Diyos, uh, wala namang uh, uh, disgrasya na mga kapamilya natin. Uh, na hopefully, lahat ng nawala sa atin, eh, makamit niyo muli. At nandito ang inyong pamahalaang lungsod uh, para naman na mabawasan yung problema niyo. Kayo daw, hindi nasunugan, pero partially na damage yung inyong uh, property. Uh, eh, eh, sama na kayo sa listahan. Eh, eh, salamat sa Diyos. So, nandito ang inyong pamahalaang lungsod. Uh, maraming salamat sa ating uh, uh, social welfare. Palakpakan ninyo sila J J Lapuente, ating ating mga nagpapagod. Kumain na ba kayo? Pinakain ba kayo? Oh, good. Uh, at least, eh, nabawasan mo lang gastos. But anyway, may ibibigay sa inyo ang pamahalaang lungsod para makabili kayo kagad ng gamit. Okay? Uh, bawat isang uh, nasunugan na pamilya, o tatanggap na, ayun, yun daw, oh, uh, tatanggap ng fifteen thousand pesos. Okay? Kayo naman mga na-water damage, na damage, o ten thousand pesos. Ha? Five lang? Five lang ba? O five lang daw. Uh, lalaban bawi kayo. Uh, buti na. Wala akong pang-abono. Eh, sa totoo lang, noong isang araw, uh, salamat sa Diyos, actually, isang linggo na ako nga uh, parang sinisilihan ng puwet dahil uh, hindi ako mapakali paano mabibigay yung uh, thirteen month pay ng uh, Uh, mga empleyado dahil uh, talagang sinaid talaga. Uh, hand to mouth. Pag may kita, may sweldo. But uh, maraming salamat uh, sa mga taga Maynila. Uh, tinugon yung panawagan ko na magbayad ng uh, buwis at nakalikom ako. Yun nga, na-resolve. Uh, nakapag-release tayo, nakaipon tayo ng three hundred seventeen million para lang sa thirteen month at saka cash gift ng mga empleyado. Nakaraos, one problem down. Oo. May dalawa pa akong natitira na taon na rin na hindi nabayaran yung mga nagdaan. So, yung P W D at saka solo parent. So, eh, naglilikom pa ako ng uh, pera. Hopefully, uh, ma-update sila kahit papaano, mabawasan yung lumang obligasyon o ngayong Disyembre. Uh, ginagawa ko naman ng paraan. Pero talaga yung sunog, eh, pasensya na muna sila. Talagang pinaprioritize ko lang pagdating sa gastusan. Kasi mahirap masunugan. Uh, eh, kaya gusto ko, eh, makarecover man lang kayo kagad kahit paano. Mabili niyo man lamang yung mga importante na binili ninyo. So muli, mag-iingat kayo. Magpapasko! Hindi ko masabi Merry Christmas, but uh, still, Merry Christmas. Salamat sa Diyos, buhay tayo. Salamat sa Diyos, uh, ligtas tayo. Ang gulo ng gobyerno ngayon. Sa away ng mga politiko, sino talo? Taong bayan. Kaya ako, mabuti na lang, sa totoo. O, pinatawad ko na yung mga politikong gumawa ng masasakit na salita sa akin. Why? Pakialam ko sa buhay nila. Eh, may buhay akong inalagaan, dalawang milyong mamamayan. Eh, yung away-away niyan, puro politiko lang yan. Pero nasasakripisyo, taong bayan. Kaya, kung ang Diyos nagpapatawad, o sila, pinatawad ko na rin, tao lang ako eh. O, para lahat, lahat, makapokus lang sa kanyang trabaho. Alam kong busit na busit kayo ngayon sa katayuan ng uh, gobyerno. Pero dito man lang, dito, sa atin, sa Maynila, maramdaman ninyo na may gobyerno sa lungsod ng Maynila.
Kaya nung ginawa ng Diyos na bigyan tayo ng malusog na pangangatawan, kulang uh, ang araw, gawin natin araw, ang gabi, gawin pa rin natin araw, na maraos natin ang two thousand twenty-five. And hopefully, hopefully, kahit malungkot tayo ng two thousand twenty-five, sa January one, o pwede ulit sumikat ang araw sa ating bansa, sa ating lungsod, at sa ating buhay. So we always wish for a Merry Christmas and wish that New Year ay may maganda namang naghihintay sa bawat pamilya natin sa two thousand twenty-six. O, ang sukli ko naman sa inyo, no, sa pagtitiwala niyo sa akin, huwag kayong mag-alala, magbubuti ako. Sisikapin ko lagi na akapin ang kayang akapin, pahabain ang kamay ng gobyerno at abutin ang bawat isang mamamayan. It's not going to be a perfect government, city government, but there will be government of Manila. Yan para sa mga tagalungsod ng Maynila. So muli, sa inyong lahat, huwag kayong mawawala ng lakas ng loob, ha? Kayo na lang ang kinukuhanan ko ng uh, lakas ng loob dahil sa inyo. Sa totoo lang, real talk. Dahil lang sa inyo. Ako, pampahinga na. Ang katotohanan, I've been serving so long. I think it's time for me to be with my family. But I opted to listen to you nung kayo'y sumigaw na bumalik ka na. Kaya itong pagbabalik natin, ay pipilitin ko, pumanatag kayo. Sampung taon na tayo rito sa lungsod ng Maynila. We stay here, we try to develop our schools, housing, education, and healthcare. We will always focus on M B N. Doon lang. Doon lang tayo nakatutok. Minimum basic needs. Bahay, eskwelahan, kalusugan, at trabaho. In fact, uh, in a matter of few minutes, may magbubukas na naman na isang negosyo. Magbibigay na naman trabaho. We always encourage businesses to come back, go back to Manila. Para may trabaho para sa mga taga-lungsod ng Manila. So sa inyo lahat dito, ang dalangin ko, total, uh, Pasko naman, at saka New Year, mag-wish na lang ako. Ang wish ko sa inyo rito, sana makarecover kayo agad. Sana. Loob ng mga O yung tao ng pamasko ko na ginawa noong, uh, nung dati nung ako nag-mayor. O, meron kayo ulit matatanggap ngayong uh, Pasko na ito sa bawat uh, pamilya. Wala man lang magutom. Kahit papano, may mapaghari mo na sa loob ng bawat tahanan. Kahit na wala tayong kapera-pera, sabi ko nga sa inyo eh, pag nagkataon, dadalhin ko kay Tambunting yung relo ng City Hall eh. Isasalya ko yan, makaraos ang mga tao. And I really don't care. It's always about you, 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 and you. It's always about the people. Government is not about anything or anybody. It's always about the people. Tao muna. So muli, mag-ingat kayo at pagpalain nawa kayo ng Poong Maykapal. Sabay-sabay, Manila!
God first.
God first. Thank you.
Muli, maraming salamat po sa ating butihing Mayor Isko Moreno Domagoso.
Oh, upo lang po tayo ha, wala na po tatayo ha, makikiusap na kami. Lalapit po yung mga taga-O M kasama po namin ha. Labas niyo na po yung staff niyo. Makikisuyo na po yung staff. Ha, pakilabas na po yung staff na ibinigay namin. Ah, salamat po, salamat.
Okay, good. Okay, sige. Punta na ako dun sa...